Magsisimula na ang pilot testing ng revised curriculum para sa kinder hanggang grade 10 sa September 25. Kaya naman ang DepEd, isasailalim na rin sa training ang mga guro. Si Rod Lagusad sa detalye. Rise and Shine, Rod.
Nakatuon sa mga guro ang isasagawang pilot testing ng Matatag Curriculum sa Lunes, September 25. Ayon sa Department of Education, ang Matatag Curriculum ay ang revised na curriculum mula kinder hanggang grade 10.
Yung ating preparation for the pilot testing, nakafocus talaga yan sa ating mga teachers because we need to train the teachers on how to use our new curriculum guide and how to use our lesson exemplars as well as develop learning activity sheets para sa pag-implement ng ating curriculum.
Ang mga school head, supervisor, superintendent at ibang opisyal ang naatasang magbantay sa implementasyon ng bagong curriculum at maging sa pagbibigay ng technical assistance. Inihahanda na rin ang learning resources na gagamitin sa pilot testing. Gaganapin lang muna sa tiglimang paaralan sa pitong rehiyon sa bansa ang pilot testing, partikular sa kinder, grade 1, 4 at 7. Dito titingnan ang mga posibleng hamon o issue upang maging maayos sa oras ng full implementation. Sa phase implementation ng bagong curriculum, ipatutupad ito sa school year 2024 to 2025 sa kinder, grade 1, 4 at 7. Sunod naman na school year ang grade 2, 5 at 8. Pagkatapos nito ay idadagdag na ang grade 3, 6 at 9 at sa school year 2027 to 2028 ay ang grade 10. Sa ilalim ng bagong curriculum, nabawasan na ang learning competencies.
So na-decongest yung ating curriculum from 11,000 plus competencies, naging 3,600 competencies na lang tayo. Nagpo-focus na tayo sa foundation skills on mathematics, reading, language, literacy, and we have included the additional subject of good manners and right conduct.
Ito ay para mas magkaroon ng mastery ang mga mag-aaral sa mga mahalagang learning competencies. Pagdating naman sa bilang ng enrollees, kampante ang DepEd na maabot nila ang bilang na 27 million enrollees tulad noong nakaraang taon. Rod Lagusad, para sa Morning Show ng Bayan, Rise and Shine Pilipinas.